Ah, uh, O seven, may isang motor dito. Sir, sir, may dalawa pa rin, sir. Papakarga na natin sa ano, natin.
Hindi kita minumura. Sir, buhay ko, buhay. Sige po, sige po.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, June nineteen, twenty twenty-four at sa oras na nine fifty-five ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa kahabaan ng uh, West Avenue at sakop ng Quezon City. At uh, nadaanan ito mga jeep dito na naka-illegally park sa kahabaan ng uh, kalsada.
Dito, yung dalawang motor kay uh, Bon. Ah, uh, O seven, may isang motor dito. Sir, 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 may dalawa pa rin, sir. Papakarga na natin sa ano, natin.
Ang ganda tignan pagka nakaayos, lalo na itong mga motorsiklo. Yung mga gulong na yan na kinumpiska nitong scoop, mga naka ano yan, tawag dito, nakabarikada para hindi maparkingan. Oh. Ibig sabihin, ginawa na talaga nilang uh, parkingan ng kalsada at uh, mayroon pang uh, barikada. From uh, West Avenue, kumanan dito sa Del Monte Avenue. Itong sidecar na ito, matitikitan dahil uh, nasa kanto. Dito galing yung uh, ihawan. So, pinaayos lang muna bago titikitan. Pagmula sa kahaba ng uh, Del Monte, nag-cross ang team dito sa Fernando Poe Junior Avenue na dating uh, Roosevelt.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Del Monte at uh, nadaanan itong uh, isang sasakyan na wag na wag kayong magpa-park na naharangan yung sidewalk katulad nito. Dahil hanggang dito yan, oh. Ito okay na itong isa eh, dahil nakakadaan naman ng tao. So ito lang ang matindi. Talagang sakop na lahat yung sidewalk. So andito naman yung driver, matitikitan na lang at uh, hindi na hatakin. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng Del Monte sa kanitong Sergeant Rivera. So kumanan dito sa Sergeant uh, Rivera. Pagkanan pa lang, nadaanan na itong uh, dalawang sasakyan na nakasampa sa sidewalk. Yun namang isa, naka-park sa may kalsada. Doon tayo galing sa kabila, yung uh, natikitang dalawang truck, northbound yan. Tumawid lang tayo dito sa kabila. Ito ng mga southbound. At uh, natikitan yung, uh, ayan, yung car wash na yan. Yan, yung nakasampa sa sidewalk. Ganun na rin itong uh, coaster. At uh, itong isa. Ano ba ito? Toyota Crown? Ah, Toyota Crown nga. At uh, mahahatak na. Dito siya nakapark sa pinakailalim. Ito, oh. Yung pinaka-poste. Oh. So, ayan. Ito ang pinakakalsada. Ito namang uh, coaster, uh, napaka-safe ng kanyang uh, parking area. Yun nga lang, nasa maling lugar, kaya hindi siya safe dito sa paninikit. Nasa kanto tayo ngayon ng uh, Sergeant Rivera at ng uh, A. Bonifacio. At uh, muling uh, papasadaan ng team yung uh, kahabaan ng uh, Kalye Isagan. Napasadaan na yung uh, Kalye Isagan nung nakaraang uh, linggo. Ibig sabihin, ito ay follow-up operation. Ito, kanto ng uh, C three saka Isagani.
Pababain nyo na yung scope.
So maganda, malinis na. Malinis na. Ayan, nakaayos na. Pati yung uh, tindahan, malinis na. Okay, very good. May naglinis na dito, tay? L G U, Caloocan. Ah, saka ngayon. Ah, dalawang araw na.
Galing pala dito yung L G U.
Ito, kinukumpiska na lang yung uh, natitirang na sasakop sa kalsada. Yung uh, hagdanan dito, wala na rin.
Balik kanina umaga, L G.
At yung uh, karinderya, nasa tabi na. Titignan lang yung uh, electrical uh, supply nito.
Madam, gumagana pa ba to?
Lilinisin na rin itong uh, mga halaman dito sa sidewalk. O yan.
May may-ari ng alkaline. Nga eh, baka naman pwede makausap yung may-ari para
Anak na lang sir, chat ko na lang para
O sige, sabihin mo pakitanggal yan. Ah, siyempre ayaw naman namin putulin basta-basta dahil sayang naman yung tubig.
Opo, kasi kapako.
Pakilipat lang.
At saka pag kumuha, hindi nagko-coins out po dyan yung ano eh.
Eh,
Sabihan ko na lang din po yun.
oo, baka naman kung ano, kung mabait ka, pasok mo na lang sa loob, bigyan mo siya ng pwesto.
Sir, hindi na po.
Ilipat.
Ah, konting linis na lang ito. At uh, wala nang istorbo. So yun. At uh, ito ang resulta. Bagamat uh, hindi pa linis lahat at uh, malamang sa pagbabalik ng uh, team o ng L G U ay uh, malinis na ito lahat. O ito, wala na rin dito. Di ba ang ganda tignan? Ano, kasama sa gala, no? <laughs> Ang ganda na tignan, di ba? Ang ganda ng resulta. O, pati yung dito, oh. Nawala na rin dito.
Yung ano, yung dalawang sirang sasakyan.
O, uh, stall vehicle na yun, ano? Okay, maraming salamat, ha.
Sige, ingat kayo.
Bye-bye. Kayo din, lagi mag-iingat, ha? Nasa kanto na tayo ng uh, Isagani. Sa kanitong uh, Kabatuan. Eh, pasensya na kayo. Eh, kanina pa ako ng Isagan ng Isagan. Isagani pala. So ito, may hinahatak dito.
Ang oras ngayon ay uh, ten forty-five ng umaga at uh, galing sa Cabatuan, kakanan dito sa Mauban. Ito ay uh, pangatlong uh, follow-up operation at uh, ang nakikita natin ay uh, magandang resulta. Talagang hindi na binalik ang basbulan dito. Sa nakikita ng video natin, dalawang sasakyan ang uh, natitikitan. So okay, may mga driver at uh, walang uh, mahahatak. So tingnan natin dito sa bandang baba. Wala na rin yung mga bahay dito. Dati, tinatanggal na nila eh. Ngayon, ganito pa rin. Yung doon sa kabila ang wala na.
Oh, Mike! Eh, ito. Nay, huwag niyo pong kukunin na po. Nay, may suggestion po ako sa inyo. Since nagbebenta kayo ng yelo, di ba? Magpaskil po kayo dyan, yelo or ice for sale. Pero huwag niyo na po ilalagay sa labas.
Itong mga nakikita nyo mga sasakyan na yan, pagka umalis, yung mga kasama natin sa media, saka itong uh, tow truck, eh uh, maganda na ang resulta. Ibig sabihin, pagka napagsabihan na, ay uh, kusa na silang uh, kumikilos. So maganda, maganda naging uh, resulta. Ang oras ngayon ay eleven ng umaga. Kanina nasa kahabaan tayo ng uh, Sergeant Rivera. Ngayon ay nasa kahabaan na tayo ng uh, Gregorio Araneta. At uh, nadaanan itong uh, isang sasakyan na nakasampa mismo dito sa sidewalk. At bukod sa naharangan niya ng sidewalk, na-block niya pa itong uh, P W D ramp. So may driver naman kaya natikitan. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, G. Araneta at uh, nadaanan itong uh, isang uh, pick-up dito. Solo lang siya eh. Oh, wala naman ditong gate. Malamang malayo ang may-ari nito. Ayun, natak na.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, G R Araneta at nadaanan din ito. Katulad din kanina, nasa unahan lang ito ng, uh, or andyan lang yung L T O.
Boss, boss, boss! Taga-N B A din yung ano ko. Nandyan.
Dumating yung may-ari pero huli na. So ang may-ari pala nito galing ng L T O. At ang uh, asawa nito ay uh, doktora sa P G H. At uh, nagmamadali daw siya makapunta sa hospital.
Hindi ako nagmumura. Napapamura ako dahil sa tensyon, sir. Hindi kita minumura. Sir, buhay to, buhay. Sir, buhay to.
Ang oras ngayon ay uh, twelve thirty ng hapon.
May emergency kami sa Asian Hospital eh. Hindi ko asawa ko eh. Kaya nga, nakikiusap na eh. Sige, pak pakitawagan na nga. Oo, pakitawagan na ha. Oo, oh, na chairman, may O R kami oh. Alabang, ayaw kami pakawalan dito oh. Ha? Kasama pa kayo. Kaya nga, huwag niyo muna paalisin. Tatawag ako sa ano. Hello, Girlie. Ano sabi ni ano, General De Leon? Tatawag daw ang M M D A. U Q T.
Kanina pa maraming binabanggit si Sir ng mga pangalan.
U Q T four oh eight. U Q T four oh eight.
Mayroong chairman, mayroong uh, general.
U. U Q T. U.
Tutuloyan, tutuloyan ng uh, authority na hatakin yung kanyang sasakyan.
U Q T. T. four oh eight. Nasa gobyerno tayo lahat. Naiintindihan kita. Ha? Naiintindihan ko kayo. Antayin natin uli ang tawag, ha? Ayun na, tara na.